Mabilis ang review tayo. Ayan, quick review tayo ng C Z Shadow two na compact at saka P ten C. Ayan, magre-review tayo. Mabilis na mabilis. Ayan. Hi guys, mabilis na review lang to. May mga nag-message kasi sa akin yung ano, gumagalaw yung camera. Mabilis lang to. Uh, i-review yung mga barel na pinost ko. Ito po, ang uh, C Z P ten C. So ito po ang tinatawag na trigger at dito po lumalabas ang bala. Kadalasan po ang tunog nito ay bang, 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 bang. Yan po. Tapos ito naman po ang C Z Shadow two na compact. Ayan po siya. At nakikita po ninyo, ito po ang pinipindot kung gusto niyo paputukin yung barel. Tapos, dito rin po lumalabas ang bala. Ang pinagkaiba nila ay ang pangalan, kulay, tsaka magkaiba silang barel. Ito ang tunog naman nito ay bang, bang, bang. Baka pwedeng pakiusapan din na pew, pew, pew. So, yun po. So, sana po uh, marami kayong natutunan sa review ko ng uh, dalawang baril na ito. Thank you guys!